Ko natatanging bagay na kahit anong mangyari sa akin, hindi ako iiwan. Palagi akong sasamahan sa lahat ng oras. Sa kalungkutan, kaya nitong gawin. O kaya kong makalimot dahil sa alak na ito. Tama. Maglalasing na lang ako.
Ay, naku! Hoy, Marco, ikaw pala yan. Pasensya na, di na kita napansin. Nagmamadali ka sa punta akong church.
Oh, ikaw pala yan. Okay lang. Dami ko rin iniisip ngayon. Dami kong problema.
Teka, ba't ganyan ang tsura mo? Dati balita ako, yaman-yaman mo daw. Bida-bida ka nga sa lahat ng kaklase natin eh.
Dati yun. Dati yun, nung nasa akin ang lahat. Pero ngayon, wala na. Lahat yun naglaho. Kita mo, napansin mo. Itong gano'n pa rin kayo, nakapagtaka naman kasi ang saya mo pa rin. Di ba sabi mo dati, sawang-sawa ka na sa mundo. Ayaw mo na ng hirap. Pero, bakit masaya ka pa rin? Hindi ako makapaniwala.
Alam mo, Marco, nagbago na ako. Kung dati, ayaw ko sa mundo, galit na ako sa mundo. Pero ngayon, iba na ako kasi may nakilala ako. Yung tunay na magmamahal sa akin, sa'yo, sa ating lahat. Basta, hindi ko maipaliwanag.
Ay, ewan ko sa'yo.
Pakita sa akin, bakit ganyan ang iyong pagtingin? Wala namang katangiang kaakit-akit, o kay hiwaga ng iyong pag-ibig. Bakit nga ba, o bakit nga ba ako iyong minahal? O bakit nga ba, bakit nga ba kay lalim ng iyong pag-ibig sa akin? Kahit ako'y puno ng kasalanan, nakuha ba ako lamang? Hindi na ako iniwan, pinabayaan. Kaya O Diyos, ako'y sa'yo lamang. Bakit nga ba, o bakit nga ba ako iyong minahal? O bakit nga ba, bakit nga ba kay lalim ng iyong pag-ibig sa akin?
Nagtatanong na ikaw sa akin, bakit ganyan ang iyong pagtingin? Bawat katangiang hindi ka akin-akin ay siyang nilinis ng iyong pag-ibig. Bakit nga ba? O bakit nga ba ako iyong minahal? O bakit nga ba? Bakit nga ba kay lalim ng iyong pag-ibig? Bakit nga ba? O bakit nga ba ako iyong minahal? O bakit nga ba? Bakit nga ba kay lalim ng iyong pag-ibig sa akin? Teka, baka gusto mo sumama sa akin.
Sana man.
Sa church.
Sa church, hindi ako bagay ron.
Ano ka ba? Teka, bitawan mo na nga yan. Hindi ka nito dadalhin sa magandang landas. Sumama ka na lang sa akin.
Pero, eh,
O, tara na.
Hintay ah.
Pasensya na po, Pastor. May nakasalubong po ako sa daan. Marco. Pastor, si Marco po. Marco, si Pastor.
Kumusta ka, Marco? Welcome ka dito, Marco. Parang medyo malalim ang iyong iniisip at hindi maipinta ang iyong mukha. Malamang meron kang problema. Baka matulungan ka namin ni Mean.
salamat na lang, Pastor. Pero sa dami na nangyari sa buhay ko, sa dami ng problema na
Lagi lang siya sa tabi mo. Hindi mo lang namamalayan, pero laging nagtatapat siya sa'yo, Marco. Pakinggan mo to, Marco.